Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lu Medina.
Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. November three ngayon at katatapos lang All Saints Day. Alam nyo, medyo tambak ang basura sa sementeryo. Mamaya sabihin namin nakailang truck ng basura. At uh, siyempre meron diyang napuyat, kagaya ni Jonas. Walang boses ngayon. Kumusta, Jonas? Yan.
Hi, Tita Lu, good evening po sa lahat ng nakikinig at magan sabi nga ni attorney, magandang hapon, magandang gabi, whatever that is.
<laughs> Oo nga. Oo nga.
Yan, samahan niyo po kami sa isang buong, ah, oras
Oras.
Oras.
ng
<laughs>
<laughs>
pag, ah, tatalakay ng mga bagay-bagay tungkol sa ating buhay-buhay.
Uh, yes. At kung meron, kung meron kayong legal questions, siyempre lagi natin kasama every Saturday night, nine thirty to ten thirty dito sa Gabay ng O F W International, si Attorney Jonathan Villasoto.
<laughs>
Ah, magandang gabi sa'yo Tita Lu, Jonas.
Attorney.
Ah, mukhang, ah, kumanta ka ng, ah, ilang gabi at
Puyat-puyat. <laughs>
<laughs>
sa mga namumutakti nating mga O F W, kung nasan man po kayo, ah, magandang gabi, magandang umaga, ano man pong panahon meron kayo diyan, oo.
Oo nga. Yes. At yung mga O F W kaya, meron All Saints Day, no? Meron pa sa Taiwan?
Naku.
Parang wala.
Ah, mga Pilipino po yan Tita Lu, so yung tradisyon at kultura ng Pilipino dala pa rin nila, oo.
Kaya lang yung kanilang patay nasa Pinas. <laughs>
<laughs> Ah, yun naman pong pagdarasal ay walang pinipiling lugar.
Mm.
Alam mo, napakamahal mamatay, ah.
<laughs>
<laughs> Biglang gano'n.
Ay, actually merong merong article sa Yahoo, nakalagay kung magkano ang cost ng mamatay sa Pinas.
Ang mahal mamatay. Oo. Ayoko maranasan.
Yung yung may lamay, yung may kabaong at sa against cremation, oo, may
Nabasa mo ba siya? Yes. Yeah.
Oo.
comparison ano?
Kung mamamatay ka, mas gusto mo cremation?
Oo.
Ay naku, mas gusto kong kainin ako ng lupa.
Ay, gano'n.
<laughs> Makinabang man lang sa akin ang mga bulate ng mundo.
Well, ako basta pag natsugi ako, gusto ko mayroong programa.
<laughs>
<laughs> Meron bang funeral event organizer? Funeral event planner?
Yes, meron, meron.
Meron ba? Di ba ikaw, eh, ito, ito planner to eh.
Meron na, meron na Tita Lu, lahat yan, hmm, hmm.
Actually, meron akong isang business na dapat na gagawin na ganyan, eh, hindi ko lang pinagpatuloy pero hindi kasi I'm I'm thinking of i-partner siya sa isang, um, funeral parlor.
Oo. Sayang naman.
For example kasi para 'di ba, para mas mabilis.
Wow. Pero alam mo, ma- mahirap yan kasi hindi mo alam kailan mamamatay. So, rush, rush. At least yung wedding, alam mo na months before.
Lahat talaga tit yes, may pre <laughs> Hindi, pero pero totoo 'yan attorney at Tita Lu, mahirap
Baka pwede yung promo die now pay later na. <laughs> Oo.
Uh.
yun kasi on the spot, eh, pagkamatay ngayon
Oo.
Mm.
kailangan mong kontakin na yung mga kuan
O, lahat.
At saka Tita Lu, ah, may
oo.
Mm.
mga napi-picture kahapon saka nung November one kahit buhay pa talagang nagpapatayo na sila ng
Mm. Oo.
Prepared na, prepared na talaga.
ano, eh, ng, ah, nitso, oo.
Morbid. Mm-mm.
Mm.
At saka nakahanda na kung saan ilalamay,
Mm.
Nakalagay na yung died blank ang date.
saka oo. Oo.
<laughs> Panood ko yun.
<laughs> Talagang, ah, yun ang Boy Scout laging handa.
<laughs> Nakakatuwa.
Kaya nga,
Oo, dapat
<chuckles> Hmm.
pero dapat gano'n yung Tita Lu.
ako, ah, basta ako takot ako mamatay, tapos.
Pero si Dolphy, ah, bago siya mamatay talagang bumili na siya.
Nakahanda na siya.
Pero hindi siya doon inilibing.
Hindi siya nga lang siya inilibing, pati ang dating Pangulong Estrada meron na siya
Mm.
Talaga?
nakahanda sa kanyang ano, Tanay.
Practical ba yun?
Oo.
Ah, it is practical,
<chuckles>
O sige, ah, kapag namatay ako, ikaw bahala.
Tita Lu.
Ayusin mo lahat.
Oh, sige.
Ikaw ang aking funeral event planner.
Gusto mo ba may crying ladies? <laughs>
<laughs> Ay, nako. Ang saya-saya naman kasi. Pero in fairness, konti lang daw ang seventy-five trucks ng basura compared to previous years.
Hmm.
Yes, yes. But it will take them like three days pa daw to completely clean the cementerios.
Di ba? Oo. Alam kung bakit konti? Bawal magdala ng mga alak, kung
Yeah, alak bawal na.
At saka natulungan sila nung may isang foundation na nagkokolekta ng mga basura, mga recyclables i items, oo.
baso-basura. Mahigpit na sila. Oo nga. Oo.
Mhm.
Tsaka mo.
Malaking tulong yun, oo. Pati yung mga bata naghahanap buhay, yung nag,
Correct.
Oo.
ah, nangunguha, nangongolekta ng mga natutunaw na kandila, oo.
Mga nalulusaw. Oo. Well, masaya yung All Saints Day o yung piyesta ng mga patay. Pero may mga bad news din tayo. I'm sure apektado rin kayo sa mga balita sa Pilipinas.
Mm.
Kagaya nung, bago tayo mag-commercial, no, yung isang U S T student na
Naku.
Hmm.
kilalang kilala nga kasi ng anak ko yung ka-Facebook niya. Tsaka hindi pa siya namamatay, nababalitang namatay na rape. Na hindi raw dahil rape. Sabi ng anak ko, ma, yung kaklase, yung schoolmate ko nawawala.
No, yeah.
Missing, sabi niya. Tapos, after one day, patay na sa Cavite.
Mm.
Mayor Strike, Re- Mayor ba yan? Mayor Strike Revilla, Governor.
Ah, mayor po ng Bacoor.
Mayor Strike Revilla,
Yeah.
Mm.
gwapo-gwapo mo pa naman. Ah, di ba?
<laughs> Bakit naman 'pag gwapo walang namamatay?
Kailangan gwapo. <laughs> Hindi, ibig sabihin, bago niya ayusin yung mukha mo magpabelo, eh, kasi gwapo talaga niya.
<laughs> Mukha niya.
Linisin mo rin naman yung lugar mo.
Eh, Revilla yan, Revilla yan Tita Lu, eh, wala tayong magagawa talagang gwapo yan.
Oo, oo nga. Kasi apektado yung pamilyang O F W niya, mag-worry sila na yung anak mo, cum laude! Cum laude yung anak niya.
Sayang 'no? Sayang 'no? And it's not just any school, ah, it's U S T.
Kaya nga. U S T, si Chrissy Magalang, kilalang-kilala nga nung anak ko. Worried, siyempre. Sa-, nagulat ako kasi, grabe, forty-nine times na saksak. Di ba?
Grabe 'no, dami.
I speak, di ba? Naku, eh, siyempre, kapag ganyan mga karumal-dumal na krimen na nangyayari, may, yan ang ating react ngayon. Basahin mo ang ating react na.
Mhm.
Kasi mga O F W, hindi, ito ang topic natin na nag-react sila, pwede pa kayo humabol.
Now na ba? <laughs>
Alam mo, late ako mag- mag-post, kaya minsan konti lang nagre-react. Ikaw nga minsan mag-react. Ito, dapat nga bang ibalik ang death penalty sa Pilipinas sa iyong palagay?
<laughs> Mm.
Grabe na kasi ang krimen sa Pilipinas. At, uh, com-, i-com-, sa nakalagay dito, no, i-compare nyo dyan sa Taiwan kung may death penalty dyan.
<coughs> Sorry.
Pero alam mo, nabasa ko, sabi ng isa meron, sabi ng isa life imprisonment. Ano ba talaga? Tanong natin kay Nene.
Hindi, Tita Lu, ang death penalty is different from life imprisonment.
Hi, Ate Nene.
Tama yun, tama yun at, ah, sa penal sys sa penal laws naman natin, ah, Jonas, Tita Lu,
Hmm.
Mm.
wala tayo talaga tayong sinasabing, ah, life imprisonment na penalty, eh.
Nauuhaw siya. Oo.
Meron tayong, ah, rec ang reclusion perpetua.
Reclusion perpetua.
Ah.
Pero base sa ating re-
Hindi lethal injection ba? Yan ang sinasabi ko.
Ah, yun yung paraan nung, ah, magkaroon tayo ng, ah, death
Mm.
Penalty.
penalty. Sa ilalim kasi ng ating constitution, ah, ipi- ipinapasa yan sa mga member ng Congress.
Mm.
Kung sa kung sa tingin nila ay, ah, pwedeng ibalik yun sa base sa kanilang definition ng heinous crimes.
Aga, mami, tatanungin kita kung pro-death penalty ka.
Hmm. Hmm.
Ikaw din, ha? Ikaw din, kung pabor
<laughs>
Papasok ang aspeto ng
ka ba?
Sure, relihiyon diyan.
relihiyon diyan, mahaba-habang ano yan.
Hindi, wag natin. Oo nga.
Usapan.
Ay, naku, nag-join sa discussion si Labat.
Oo, oo. Kasi yung legalidad wala tayong pag-uusapan diyan, nasa constitution talaga yan, oo.
Oo nga.
Yeah, yeah, yeah.
Pero kung ako tatanong, tag- ibalik yan, no?
Mm. Hmm.
Kasi para, tingnan natin, para,
Mm.
<laughs>
Diyos ko, napaka parang pumatay ng lang ng manok.
Hmm.
Oo nga, hindi pero Tita Lu, ako naman, um, kawawa talaga yung bata and napaka napakaganda na sana ng future niya 'no?
Aawa yung bata. Cum laude, U S T. Kaya nga. Tsaka, as a mother, ang tagal mo pinag-aral, baka pinangutang mo pa ang tuition niyan.
Mm.
Lalo yung mga O F W mother na nakikinig natin ngayon sa Taiwan, siyempre mag-aalala yan sa sitwasyon ngayon, pataas ng pataas ang krimen at nako naman, dahil sa droga.
Yeah, yeah, yeah.
Di ba?
Mm.
Kaya, mayor strike naman, no? Di ba? Paki-strike na yung mga adik-adik dyan
<laughs>
Palagay ko hindi lang sa Tita Lu sa Bacoor magkaroon ng, ah, preventive measures tungkol sa
sa... Mm.
Mm.
mga tricycle drivers bukod dun sa mandatory drug testing.
Mm.
Yeah, kasi naka-drug addict daw, naka
Siguro may
Mm.
nakapag-drugs, nakapag-drugs.
Naka-drugs na inamin naman nung, ah, suspect
Drugs.
Dalawa.
na naka-drugs sila nung mangyari insidente. So, bukod dun sa mandatory drug testing siguro para i-screen na mabuti yung mga kaga ah, kagaya sa ibang mga local governments, municipalities, talagang yung mga tricycle nila may numbers.
Di ba sabi mo, attorney, uh, pinadrug test yung mga tricycle driver ngayon doon?
Hmm. Dahil dun sa insidente.
Eh, dapat noon pa bago may mangyaring ganyang krimen.
<chuckles>
Actually, minsan talaga mga Pilipino 'no,
Hmm.
Ganyan tayo eh.
reactive tayo eh,
Reactive, oo,
Oo.
reactive. 'Pag may
Tsaka yung mga,
reactive, ah, mm.
nangyari saka tayo kikilos.
yes, react, hindi lang reactive. Marami nakikisakay, mga politiko nakikisakay, pag mainit ang issue, pag pati ng issue, wala na.
Yes.
Hindi lang pagkakrimen pati yung mga kalamidad na tingnan mo ang kung ikukumpara mo yung sinapit ng Metro Manila nung mag-Ondoy at nung, ah, sumunod na mga bagyo, 'di ba?
Mm. Mm.
Yeah, 'di ba?
Ang paghahanda ng mga local governments ay talagang o
Mas
Bong,
mas oo.
kuwan.
oo.
Pero hintayin mo ten years na walang ganyan, balik tayo sa
<chuckles>
Oo.
<chuckles>
Ano, ano, ano bang ugaling Pinoy yan?
Pero yung
Manyana? Yan ba yun?
Ah, yeah, some some somehow mañana
Ah, Mañana habit. Ah,
Procrastination?
habit, nangyayari lang.
pumapasok din yung ningas kugon,
Oo nga, Ningas
Ah, ningas kugon.
kumbaga mañana habit, bukas na lang, mamaya na
Kugon.
Mm.
lang, oo.
Oh, yan. Pag naun, buti lang, Amerika na naundoy ngayon, hindi na tayo.
Ah, iba ang kanila, mas
Uy, pero grabe.
Di ba sa kanila?
Pero sosyal Sandy, Superstorm
sosyal sila, sup superstorm.
Superstorm! Frank,
<laughs> Oo,
Sandy.
Frankenstorm!
ah, eh
Frankenstorm.
Frankenstorm!
oo.
<laughs>
Oo, accepted na rin sa dictionary yung Frankenstorm.
Ah, okey,
Parang
Talaga?
hmm.
Frankenstein, Frankenstorm. Ang dami natin na-discuss sa ilang segundo lang, ano?
Talaga?
Pag-uusapan natin pag-apply ng U S visa. Okay, sandali lang po, nine thirty-nine ang ating oras. Dito pa rin sa Gabay ng O F W International. Pag wala kayong time makinig ngayon, meron naman kaming archive broadcast sa w w w dot gabay ng o f w dot com.
Hmm.
International dot com.
Wala na, tinanggal na international.
Ah, tinanggal na international.
Ah, oo, bago na raw bago na raw, oo.
Masyado raw mahaba. Masyado raw mahaba, sabi ni Leo.
Oh, mm.
Gabay ng O F W dot com.
Ah, sabagay totoo din yun 'pag mahaba.
Oo, kasi pagka sinabi namang O F W international na yun.
Yes, la, oh,
<chuckles> Oo,
Yeah, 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 oo nga 'no,
worldwide.
worldwide na yan.
worldwide.
Okay, Nagpapasalamat po muna kami sa ating mga sponsors, ang Overseas Workers Welfare Administration or O W A at ang Employees Compensation Commission.
Dapat palitan.
At mamaya remind namin kayo sa aming event sa December eighteen. Marami na po nagpaparegister ngayon, kaya wait lang kayo. At syempre, nagpapasalamat kami sa Pag-ibig Fund. Bumagyo, nasira ang bubong, naku, mag-home improvement loan na.
Eh, si Boy.
Kailangan ng dagdag na kita, mag-livelihood loan na. Para ng pag-enroll ng inyong anak na si Boy, mag-educational loan o di kaya'y pagod. Kung kayo pagod, kailangan niyo mag-relax. Pwedeng mag-wellness loan o magbakasyon, mag-vacation loan. Lahat ng ito ay para sa, sa, para sa inyong pangangailangan. Handang tumulong ang Pag-ibig Fund. Tawag na sa seven two four, four two four four o bumisita sa Pag-ibig Branch para mag-inquire tungkol dito sa kanilang multipurpose loan program. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan may katuparan. Balik tayo doon sa ating pinag-uusapan. Basahin mo yung kay, ang, ang, ang iyong number one fan, si Pearly Baluyot.
Yan si Ate Pearly.
Ah, number one suki, oo.
Yan. Oo. At yung iba, babasahin ko rito sa aking iPad.
Okey, mula kay, ah, Miss Pearly, ah ah, good afternoon po Ate Lu, ah, kawawa naman po yung biktima at yung pamilya niya.
<laughs> Sa laptop mo.
Sa akin po para mas maganda po para matakot naman ang mga masamang tao, para kumonti ang krimen at mga sobrang nakakatakot na patayan at yang mga rapist matakot naman.
Hmm.
So, mukhang pabor si Miss
Oo.
Pabor siya, pa yeah,
Pearly
Pabor siya.
pabor siya.
sa sa death penalty, oo.
Yeah.
Oo nga, ako din pabor.
At eto naman si Lize si Lizelle Dura.
<laughs> Oo, sige.
Sabi niya, "Good evening Ma'am Lou Medina, first time ko po maka-react ng maaga, wow. Di ako pumasok, masama pakiramdam niya o kaya ka kain tulog lang na ginawa daw niya for the day."
Parang ikaw. <laughs>
Pero ito ang sagot niya, "Sa akin dapat po ibalik dapat po ibalik ang death penalty para mabawasan po ang masamang tao tulad ng rapist at lahat ng gumagawa ng karumal-dumal na krimen. Para naman po mabigyan ng hustisya ang mga bik nabibiktima."
Oh, iba pa, yung kay Labat, yung kay Labat, basahin mo yung kay Labat.
Oh, ah, pa ah, kay la mula po kay, ah, Labat, ah, Raydeluz Confrido ng Taiwan, mm.
Hi, Labat.
Ang sabi ng mga pro-life ay wala daw karapatang kumitil ng buhay.
Ako.
Hindi rin daw maitama ang mali sa pagkitil ng buhay ng mga mamamatay tao, pero sa buong kasaysayan ng mundo, hatol na ka- kamatayan ang ginagawad sa mga karumal-dumal ang mga kasalanan. Hindi nito napigil ang mga krimen pero hindi na rin nakauli yung mga naparusahan.
Ulit.
Mahirap na paksa. So anybody's call daw, sabi ni Labat, oo.
<laughs> So, si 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 Labat hindi makapwesto kung pro or cons, pero ni ni ni-lay down niya lang lahat ng yeah.
Oo nga. So, oo. Parang safe answer.
<laughs> Pero totoo yun Tita Lu, ah, um, sa history talaga ng kuan karam lalo in the past, talagang pinapatay yung mga gano'n ng crimes, eh, 'di ba?
<laughs> Mm. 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 Yung kay Seb, bago to, si Seb G.
Seb ayan Lazona,
Lazona.
Mm.
sabi niya, "Dapat lang talagang ibalik para matakot ang mga loko-loko gumawa ng kalokohan at para mabawasan ang krimen. Sana nga bitay para ramdam nila ang sakit bago mamatay. <laughs> Sir Seb Seb G, hindi hindi yung literal na bibitayin, ah.
<chuckles> Si si Zeb Zeb G.
<chuckles> Baka ma-human pa tayo 'no.
Oo, pero yung sinabi niya ramdam kasi yung huli nating manner, eh, lit lethal injection hindi
Correct. Hindi mo mararamdaman
Hindi mo
nararamdaman yun, eh,
yun,
naramdaman, eh.
oo.
oo.
'Di ba inaano muna yun, pinapa
Tatlong injection po yun, eh,
Mm.
Parang
oo.
So, talaga is Sa
parang anesthesia.
Parang wala na yun.
oo, sedated ka na
Oo.
Yung
nun.
Pero napakalaking balita yun.
huling tur Hmm, ay yung
Parang matatakot din sa palagay ko kasi mga Pilipino mahilig silang gumaya sa mga napapanood sa T V, 'di ba?
Actually, psychological fear yun tita Tita Lu, yung alam mong mamamatay ka.
Psychologically, oo. Oo.
Siyempre lahat ng lahat ng nasa kuwan bumabalik na sa utak mo. Pero tini tini-treat ka nila well, may pagkain, may pare, <chuckles> may
Hmm. Oo nga.
May pari.
Eh, di di ka na makakakain 'pag gano'n, pambihira naman, 'di ba?
Oh, pero para kang andun yung feast mo.
At, ah
Ay, pero alam mo meron akong pinapanood yun sa Destiny Cable, ah, interview with few hours before the pe death penalty napanood 'di pa nag-start, papanoorin mahilig kasi ako sa crime, mga forensic forensic.
Yeah, that mm.
Ngayon merong bagong show, Chinese talk show, nakalagay dun, an in interview with the death convict.
Mm.
Ibig sabihin bago siya mamatay, ilang oras bago siya mamatay i-interviewin siya, napaka-emosyonal na palabas 'yan. Siguro kaya 'to ginawa sa China para makatulong na hindi tumaas ang kanilang crime rate kasi sobrang taas na talaga sa atin sa Pilipinas.
Kasi ga mm. Mm.
At yung pagpapalabas nga kasi sabihin ko na kung saan, sa T V Patrol na bloody news, 'di ba?
Mhm.
Na masyadong ay grabe ako minsan ayoko na manood na teleserye na lang ako.
Makapamilya pa naman ako. <laughs>
<laughs> Kapuso, kapamilya, kapatid.
Mga puso mga kapatid.
'Di ba napansin ko lang sa T V Patrol, grabe naman ng ka 'di ba kinlose up pa yung underwear nung suspect.
Correct. Actually na tinanong tinanong ko sa kanila yan Tita Lu.
'Di ko gusto, kung ako pamilya nun 'di grabe.
Sabi sabi ng isa sa mga ng A B S-C B N, para daw ma-realize talaga, it's it's the reality na dapat ma-absorb na 'to na nakakadiri, nakaka para mas ma yung emotion nandun talaga.
Hmm. Di ko gusto, meron silang ginagawa ngayon na gusto ko yung sa C C T V na pinapakita papaano nagnanakaw, yun nakakatulong yun.
Yung pinagpupukpok na gano'n.
Ah, 'di ba Torn, nakakatulong yung pinapakita papaano yung mga kinukuha yung mga bag sa ilalim ng
<laughs> Oo. Yeah, yeah.
Ah, yung mga salisigang, oo, yung sa
Sinigang.
salisigang, 'di ba?
ah, marami po nangyayaring ganyan sa mga supermarket.
Yeah.
Makakatulong kasi magiging alerto ka.
Ah, kaya 'wag kayong maglalagay ng mga bag ninyo sa mga sa mga shopping cart 'tsaka sa mga sa mga bag na malingat ka lang may
Sa ilalim. Oo, oo.
Mm.
tatangay na po nun, oo.
Naku parang yung naku
Oo.
Hmm.
Yun maganda yung ginagawa nilang
yung dito, yung
Hmm.
gano'n, pero yung pero yung talagang naka-close up pa, yung paa nung yun nga, kunwari kamag-anak mo yun, anong mararamdaman mo?
bagong-bago lang, oh. Mm. That's yeah, yeah, I know, I unders Talagang nakakaawa, Tita Lu.
Nakita nga ng anak ko naawa siya kasi kilala niya personally, U S T nga 'di ba? Ka-batch pa niya, cum laude pa.
Nakakaawa talaga.
Okey, so, ah, eto tinanong ko, ah, Ah, diyan ba sa Taiwan, merong ano, merong death penalty? Ah, kasi sabi ng Malacanang, may reaksyon ng Malacanang, dapat munang ayusin ang judicial system bago ibalik, kung ibabalik ang death penalty. Sabi ni Valte, tagapagsalita ng Pangulo.
Correct, correct.
Ah, kasi ako gusto ko talaga ibalik. <chuckles> Di ba? Kahit, kahit papaano.
Mm.
Kasi napakakonti ng pulis ngayon, no? Isa sa isang libong tao. O kulang pa yung isa.
Mm.
Ang sabi ni Liza Rodel, pero basahin mo yung kay Liza Rodel.
Siguro dapat lang na ibalik, bakit tayo matatakot na ibalik ang talagang talagang yun ang nararapat was diyan u uli, bakit kasi tuwing nag pag-uusapan ang buhay ng tao lagi yung Bible ang idadahilan ng mga tao pagka gumagawa ka ng isang bagay may pananagutan ka, kamatayan ito o hindi kasi alam ginagawa na pananagutan na magdusa ka.
Mm. Mm. Oo. Oh, attorney, si, may sinabi si, si Labat Ray, Ray de Luz. Ang haba nung sinabi mo. <chuckles> Yan.
Ah.
Yan ba yung may dear Lou?
Na, uh, tinanong ko kung may dear Lou pa. <chuckles>
Ayan, oo.
<laughs>
Uh, tinanong ko kung may death penalty sa Taiwan o sa abroad, kung saan sila. Kasi sa Pilipinas talaga, malabo.
Ah, ito po ang, ah, statement ni, ah, Labat. Ah, ang alam ko mayroon sa Japan, U S A, most of Asia including the Middle East.
Asia.
Pero mukhang pinagtatalunan ang mga paggamit sa Korea at Taiwan kung saan mataas ang human rights consciousness. Mas effective din yata ang law enforcement dito kaya malamang na mahuli at magdusa ang gumawa ng kasalanan, which somehow, uh, deters the commission of crime. Consistent na pagpapatupad ng batas ay kailangan to instill fear among the wrongdoers.
Hmm.
Better yet, dapat improvein ang, yun ang kanyang term, improvein ang preventive measures.
Improve, ah.
Ang balita, marami sa tricycle drivers na namamasada sa lugar noong biktima.
Oo. Sa Cavite, oo.
Ito na nga yung binabanggit niya sa Cavite, ang drug addicts, bakit hindi ipasuri, i-rehab, i-monitor, bigyan ng edukasyon ang mga yan, ipagbawal sa drug dependent o user ang magkalisensya sa public utility.
Sa Cavite, oo. Hmm.
Ilan ito sa mga hakbang para mabawasan ang krimen.
Oo nga, hindi, merong pang, sabi niyo kanina off-air na hindi pa nasosolve.
Mm.
Hmm, ito po yung nangyari sa Los Baños.
Saan ba yun nangyari? Los Baños.
Yeah.
Twice na nangyari yung rape
Oo.
Actually, ang ang daming nangyayari sa Los Baños 'no?
slay incident. Ah, kung ma-, kung makakarating ka doon sa lugar kasing yun, Jonas, ah, medyo talagang maliblib yung papunta sa may I R I, yung International Rice
Mga liblib na ng konti. Oo. Mhm, mm.
Hmm.
Research Institute. Pagka ho kasi, ah, kahit araw, yung nung guardhouse na nakalagay doon walang bantay.
Oo.
Ah.
Tsaka yung dadaanan talagang, ah, walang bahay at tsaka medyo maraming ma-, mapapagkublihan.
Mm-hmm.
Mm.
Lalo na pagkagabi at medyo talagang madilim.
Talagang wala na.
Oo.
Pero maganda yung point ni Labat Conferido, ah, kasi sa kanya, Before pa mangyari yung krimen, ito na dapat ang ginagawa.
Mm.
Kasi yung death penalty would come after the act done.
Mm.
Yung sa kanya sabi niya, dapat ipasuri yan, i- i-monitor, andun dapat ang ang ginagawa ng government
Hmm.
Sana kayo na lang naging mayor.
before the act done.
<chuckles> Hindi tayo Revilla ng Bacoor, Cavite,
<laughs>
Oo nga, kaya mga political dynasty na
oo.
Naku, naku Tita Lu, kung
yan, nakakairita talaga.
Ah.
kamukha ko lang ang mga Revilla, di oh. <laughs>
Marami tayong suggestion, pero sana maisip din nila yan.
Yeah.
Kasi kawawa, apek, pinag-uusapan natin to dahil apektado po yung mga O F W dyan.
Hmm.
Nagwo-worry, ah, I'm sure.
Ah, yung mga anak nila nag ah, iniwan nila mga anak dito na nag-aaral,
Mga may anak nila.
Mm.
Oo.
lalo't may anak din silang babae na
Yeah. Siyempre.
Parang sa'yo, Tita Lu, di ba si Yapi gusto niya mag mahilig na gusto niyang
Magaling bumaril yun.
<laughs>
bumaril.
Magaling siya mag-firing.
<laughs>
Sabi nga niya, ay, kailangan ko mag-practice uli. Akala mo naman kaya.
Mm.
No, ah, kasi pinagtatrabaho niya, malapit lang sa house eh.
Yeah, yeah, yeah.
Kaya okay na rin sa akin yun.